Maayong adlaw sa inyong tanan. So karong video ha, mabal-an ninyo nga kanang ibalhin ko sa kanang sister hotel kay need nila og support didto. So inaani diay na ang gakahitabo diri kay agency man mi, tapos actually dili man ako ang first option nga kanang ipadala unta didto, lain man unta ang first option is katong taga diri nga kanang kuan, mga Pilipino, which is kanang kuan sila, under sila sa maestra, tapos ako kay agency man ko. Gi-istorya na to among kauban nga sila unta duha ka Pilipino ang kanang ipadala didto for 2 months kay nagborrow ang kanang katong sa province nga among sister hotel. Tapos katong pag-email na nagi-question ang among kanang among hepe nganong sila daw ang ipadala, kay kung sila ang ipadala kay naay additional nga sa ilang sweldo, ma-additionalan sila og dako, so makagasto pa og dako ang kanang hotel instead nga nagkanang kuan, cross cutting sila bitaw sa kay mingaw among hotel karon. So gakuan mi karon, gatinga ang hotel basta summer kay ang busy karon kay didto sa mga province, which is didto mi dal-on, duha diay mi kabuok nga Pilipino dal-on didto kay agency ra pud nako ug kauban nako. So abangan ninyo kung unsa na pud ang akong kuan didto, drama sa akong kinabuhi diri sa Croatia. Okay ra man pud sa ako ah, pero kay kanang naa bitaw gakuan ko, happy and sad ko kay kanang mag-verified ko akong contract. So naka-schedule ko na ako'y appointment karong August 9. Naglibog lagi ko kay kanang dal-on ako didto sa province next week, tapos mao to magbalik na pud ko diri kanang kalas og plite bitaw, which is naa na unta ko diri sa city. So ipadala na pud ko didto sa Rovinj diay ko ipadala sa province. Ambot lang, okay man daw didto, pero mabal-an na nako didto kay mag-vlog la ko soon kung unsa pa ang mahitabo sa ako. Pero ibalik naman pud ko diri after 2 months kay nanginahanglan, murag kulang or niundang siguro ang trabahante didto, so kulang silag tao, mao to nagpa-support sila, which is kami diri mingaw man, mao to gipadala mi duha ka Pilipino. Okay ra sa ako ah, pero naa bitaw ko'y appointment sa akong verified contract. Magpa-verified ko contract kay kanang dili ko sa Pilipinas nag-apply, cross country man ko gikan, need nako nga magpa-verified og contract para makakuan ko, marehistro ko sa atong kuan sa OWWA bitaw. Actually OWWA member naman ko, pero kinahanglan nako i-update kay wala naman ko sa Qatar, naa naman pud ko sa Europe karon sa Croatia. So kailangan nako mag-verified.
So mao to, magpa kuan na siguro ko ani, mananghid na lang ko sa among bag-o nga amo nga kanang mag anhi gyud ko ana kay importante gyud na sa akoa kay kanang in case na emergency makauli bitaw ko, kay pwede man ko makauli ko pero dili na ko kabalik kung dili ko maka-verified sa akong contract. Kinahanglan na siya kay para ang mag-verified ka sa imong contract ana diri kay para makakuha ka og OEC bitaw or basta OEC sa mga OFW na siya. Kinahanglan nimo i-present sa immigration ha before ka makalaktaw, maka-board ka didto, maka-boarding bitaw dayon sa makasulod na ka sa airplane, dapat naa kay OEC nga ipakita. Isa na siya sa isa ka requirements pag ikaw nagbakasyon. So kinahanglan nako na siya kay kanang cross country man ko. Mao to, magbiyahe na mi next week. So mag-update ra ko sa inyo kung unsay mahitabo. So agency diay mi diri no. Ha, inana gyud ang mga life sa agency diri kay kanang pwede ra ka kanang hugot-hugoton og kanang pinakalit bitaw, dayon ipadala ka didto. Mao pud na akong dili ganahan. Pero okay lang, at least okay man daw didto nga kanang lugar sa Rovinj. So abangan ang akong vlog didto kung unsa pay mahitabo sa ako didto sa akong new work. Okay ra man unta pero nagproblema lang gyud ko kay ang akong verified contract. Dayon naa pud ko'y nakabook nga ticket paingon sa Italy karong September 20 to 22, duha pud na siya ka adlaw. Ambot uy, naglibog gani ko kay kalit-kalit ra man sila desisyon nga kanang nang <clears throat> ipadala mi didto bitaw kay nanginahanglan daw sila tabang didto sa isa ka hotel or restaurant sa among sister nga hotel or sa sister company namo karon nga akong gitrabahoan. Okay ra man unta pero daghan kay ko'y kuan kay tungod sa akong verified contract. Tapos naa pud ko'y kanang moadto pud mig Italy kay nagka-ID naman ko. Moadto kog Italy, nag-book mig advance September. So unsa pa karon, nag-advance mi pa, mura lang man sad to pero sayang pud baya kung dili na ako maadtuan tong akong kuan ticket. Mananghid lang ko anig tarong, ambot lang kung unsay mga update ani. Abang-abang lang mo sa akong video kung asa or kung asa ko paingon sa akong new journey na pud kay gihulam ko og 2 months didto sa among sister hotel. So abangan ninyo ang akong journey or akong mga drama didto nga akong i-share sa inyo ha. At least makuan bitaw nako, ma-explore nako ang kanang Croatia. So dati diay Kay gikan ko sa Sheraton Dubrovnik. So sa Dubrovnik ko nakaadto na po ko didto. So ang Rovinj daw nga isla is tsada po daw ni, mas tsada pa daw ni siya sa Dubrovnik. So abangan ninyo ang akong video soon. I-follow or subscribe ko ninyo sa akong YT, Nandy L Salas. Thank you for watching sa akong mga walay ayo nga mga video, pero at least naa moy mga ideya nga kanang makuha sa akong mga gina-share nga akong mga drama diri sa akong kinabuhi as a steward or kitchen helper diri sa Croatia. So abangan kung unsa pay mga hitabo sa atoa diri sa Europe. Ang hassle lang sa kanang magbalhin-balhin ka kay imong mga bagahe, imong mga gamit bitaw. So daghan na kay ko'y mga gamit, pero dili na ako dal-on tanan, ibilin na pud nako diri sa akong accommodation kay diri ra man pud ko magbalik puhon after 2 months kay kinahanglan lang nila og support didto kay wala siguro, kulang silag tao. So mingaw man mi karon diring summer. So kami actually dili unta akong ipadala ang katong lain unta nga staff, pero wala, ang murag wala siya giokayhan kay kanang kuan bitaw, under sila sa kuan, company own, ako kay agency man ko. So kung company own, mas dako ang ilang mabay magdagdag nga sahod. So kami kay agency, murag kami ang ginabala, <laughs> char. Pero okay ra pud sa ako, at least ma-experience nako didto or kanang mura siyag bakasyon lang para sa ako, pero kabalo ko kaya nako na siya, pero ma-feel ma-homesick gyapon siguro ko kay kanang mabag-uhan na pud dayon ko, kanang magbag-o na pud ang imong mga kuan ba, pakisama, bag-o na pud nga environment, bag-o nga mga tao. So mao na ang imong kuan diri kay kanang mag-adjust na pud ka, pero laban na gyud ta ani kay nangita man tag kwarta. Padayon na gyud ta sa atong mga kuan, pangandoy para makabot nato kay nianhi man ta diri para magtrabaho, dili kay maglaag-laag. So abangan ninyo kung unsa pay mahitabo sa akong mga journey diri sa Croatia kay mag-share pa ko sa inyo ha og daghan pang mahitabo kay maglaag-laag pa unta mi paingon sa Italy, pero ambot lang kung makuan ba ni madayon kay kanang gibalhin ko sa kuan, sa province, which is 4 hours ang biyahe sa bus going to city. So mao pud na akong kanang kalisudan kay kanang magbus bitaw, layo ang biyahe, 4 hours, 4 hours, murag layo-layo gyud siya, no, pero kayahon nako ang tanan Para lang sa basta kay nianhi man ta diri para magtrabaho, dili kay magunsa-unsa. So nisugot na lang pud ko nga ibalhin ko, giistorya man ko sa among chef nga kanang ibalhin sa daw ko, hulaman sa daw ko for 2 months, pero mobalik ra pud daw ko after 2 months diri kay kulang daw didto.